Heart Evangelista naloka sa comment ni Senador Chiz Escudero sa kanyang Instagram post. Nag-share kasi si Heart Evangelista ng mga litrato niya sa Instagram, suot ang pinagtsismisang gown niya sa G M A Gala nitong nagdaang Sabado na umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens. Bukod sa mga netizens, mismong ang hubby niyang si Senador Chiz Escudero ay napakomento sa kanyang Instagram post. "You look absolutely gorgeous, babe. Wearing this, the Bulgari necklace, that is, and only this," ang iniwang comment ng senador. Tila nawindang naman ang Kapuso aktres na naging hirit ng asawa. Reaksyon ni Heart Evangelista, "Hayop ka, hindi to Viber, Instagram to." Nakakaloka rin ang naging reaksyon ng mga netizens sa palitan ng mensahe ng celebrity couple.
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말.